Taytay, nasa state of calamity na, idineklara ni Mayor Alan De Leon kasama ng uh, Sangguniang Bayan. Nagpasa na ng state of calamity ang iba't ibang bayan sa lalawigan ng Rizal tulad ng Karatig Bayan ng Cainta, San Mateo at ibang uh, bayan. Ngayon, hiniling na ni uh, Mayor Alan De Leon sa Sangguniang na maipasa para sa mas lalong mabibigyan ng tulong ang mga nasalanta ng baha. Ilang araw pa rin ang pag-ulan at meron pa ring lugar na may tubig. Bagamat uh, ngayon ay nakakauwi na ang halos lahat ng mga uh, mamamayang uh, naapektuhan ng baha. Kaya naman nagpasalamat si Mayor Alan De Leon sa mga pagtugon sa pangangailangan ng kanyang mga kababayang naapektuhan sa malawakang pagbaha dulot ng mga nagdaang sama ng panahon. Unang tumugon agad si Governor Nina Ynares, Congresswoman Mia Ynares, Department of Social Welfare and Development o D S W D, Tingog Party List at siyempre Sangguniang Bayan ng Taytay, Vice Mayor J B Cabitat, mga barangay captains at Sangguniang Barangay, iba't ibang tanggapan ng pamahalaang bayan sa Taytay, lalong-lalo na ang M S W D, M D R R M O, Municipal Health Office, mga masisipag na volunteers, non-government organizations, civil society organization. Ang inyong uh, tulong, uh, pagmamalasakit at uh, sama-samang pagkilos ang naging sandigan ng ating komunidad sa panahon ng pagsubok. Maraming salamat sa inyong donasyon, serbisyo at pagmamahal, ayon pa rin kay Mayor Alan De Leon. Ng Command Conference sa Mayor's Office kasama ang limang barangay upang pagtibayan ng koordinasyon at pagtugon sa mga kasalukuyan at susunod pang pangangailangan ng mga Cainteños. Pinag-iingat pa rin ni Mayor Alan De Leon ang mga Taytayeños dahil tuloy-tuloy pa rin ang ulan dulot ng mga bagyong parating at merong kasamang habagat na pwedeng magdulot pa rin ng pagtaas ng tubig baha sa mga mabababang lugar. Pilipinas, mula rito sa bayan ng Taytay, Rizal, Knots Alforte para sa Radyo Kayumangi.